Yan po, Idol Raffy, si Police Staff Sergeant. Siya po yung Marson Dolipa, siya po yung may hawak ng baril. At ang kaalitan niya po dito, ayan pong nakahiga na, ay yung si Mr. Angelito Rencio. Nangyari po yan, Idol Raffy, noong August 25, 7 po ng umaga sa may Osmeña Highway, Barangay Pio del Pilar. Naglabas po ng baril si Staff Sergeant Marson Dolipas.
Well, alamin natin ang dahilan.
Yes po.
Okay. Naka-assign si Sergeant Dulipas sa PCP-4 sa Pasay City. And yung nakadapa na rider ay si Angelito Rencio.
Opo.
Okay. Staff Sergeant Marson Dulipas, sir, magandang hapon, Sarge.
Po sir, magandang hapon po sir, Senator.
Apo, anong nangyari po doon sa video, Sarge?
Ang nangyari po doon sir, habang binabagtas po namin yung Osmeña Highway, nung umaga ng Friday, August 25 po, sir.
Okay.
Ngayon, binabagtas nung nakamotor, sir.
Okay.
Napapreno ako, sir. Tapos napahinto rin siya. Nakababa yung bintana ko sa may driver side, sir.
Okay.
Ang sabi ko sa kanya, "Kuya, mag-ingat ka naman sa pagmamaneho, muntik ka na kitang mabangga," ang sabi ko sa kanya, sir. Ang sagot niya sa akin, "P*** mo," sabi niya sa akin, sir. Din dumiretso, dumiretso, sir.
Okay.
So, nagpang-abot kami ulit doon, sir, nung andun na kami ulit doon, sir, sa may stoplight sa Osmeña, corner Arnaiz, sir.
Okay.
Ngayon, sir, nung andun kami nasa side na yun, sir, sabi ko sa kanya, "Sir, huwag ka namang magmura," sabi ko sa kanya. Ang ginawa niya, sir, di siya sumagot, sir. Nag-dirty finger siya, sir, din gamit ang kanang kamay, sir, itinaas niya yung kanang bahagi nung t-shirt niya. Nakita ko sa baywang niya, sa kanang bahagi, yung grip ng pistol, sir.
Okay.
Na, ang pag-aakala ko nga lang, sir, is bubunot niya, pero tumingin siya sa kwan, sir. Nung time na yun, tumingin na siya sa stoplight, sir. Doon ako nabigyan ng chance, sir, para bumaba sa sasakyan at kunin yung baril niya, isubdue siya, sir. Ngayon, nung sinasubdue ko siya, sir, nakuha ko na yung baril sa kanya. Kung makikita niyo po, sir, nung nasa viral, sir, yung nasa kaliwang kamay ko, sir, is itim na baril yun, sir.
Okay.
Nasa kaliwang kamay ko, sir. Yung isa naman na silver, sir, baril ko, sir. Yun, yung baril ko po, sir. Kaya ko po inilalayo yung baril ko, sir, at saka yung baril na naagaw ko sa kanya, sir, kasi ayaw ko pong magkagulo ulit.
Okay.
Baka pagka nakuha niya yung baril ko, sir, or yung baril niya, sir, baka mas lalo pang lalala, sir. Kasi hindi siya sumusunod, sir, eh. So, hindi siya sumunod, sir, eh. Kako sa kanya, sir, na dumapa ka muna, dumapa ka. Kako sa kanya, sir. Ayaw niya, sir. Talagang nagre-resist siya, sir, nang nagre-resist, sir.
Okay.
Matanong ko lamang, Sarge. So, nung nagpakita, tinaas niya kanyang t-shirt at nagpakita ng baril, paano po nalaman na yung baril niya ay walang lisensya o meron?
Opo. Yes, sir. Yes, sir. Nung nakuha ko po yung baril, sir, tinanong ko na po siya, sir, kung may lisensya yung baril, sir. Ang sa akin naman po, sir, kasi is, yung tao po kasi is, hindi siya rin na naka-uniforme nung time na, sir. Din, the fact na nagpakita po kasi siya ng baril, sir, sa akin, sir, na wala namang dahilan, sir, is yun po yung dahilan, sir.
Ah, okay. Okay, at tama ba lumitaw sa ginawang investigasyon na ito palang tinanggalan niyo ng baril ay fake na army?
Yes po, sir. Opo, sir.
So nagpanggap siyang army, may mga ID siya ng army, pero hindi pala siya member ng army.
Hindi po ID ng Army, sir. Ang ID niya pong pinakita is yung malalaking ID na pwede pong pagawa sa labas, sir.
Kaya nga po ano, so nagpanggap po siya na siya po ay member ng Philippine Army.
Philippine Army sa ISAFP po, sir.
Oh. And then, hindi po, fake pala. Nung mag-check po yung PNP, napatunayan na hindi siya member ng ISAFP.
Yes po, sir. Opo, sir.
Oh. Eh magtama lang, madisarmahan siya. Kasi kung hindi niya na-disarmahan, hindi niyo po nakumpranta to, eh kumbaga talagang pinagtahi-tahi ni Tadhana na ito'y mabuking na, eh for all we know, baka mamaya eh, yung kanyang paggagamit ng ID ng ISAFP at baril, nagagamit niya sa katarantaduhan. So kung ganun pala ang totoong istorya, eh then I'm commending you, <laughs> Sargento. Pero next time, ingat-ingat lang.
Opo, sir. Thank you po, sir. Maraming salamat po, Senador.
Okay. So nakakulong na itong tao.
Negative pa po, sir. Nag-direct filing na pa kami, sir, sa Makati Prosecutor's Office po, sir.
Kung akong tatanungin, ano, although, well, nadaan sa init ng ulo ni Sargento Dulipas, kung tutusin, may konting mali siya doon. On the other hand, kung ang pag-uusapan natin for the good of everybody, yung bang ito ay peking army at may dalang baril at may dalang ID, eh ginagamit niya katarantaduhan yung pagiging peking army niya. At di baril pa.
Opo.
Yung baril ho ba may lisensya? Wala sa check na ginawa po ninyo, Sargento.
Actually, sir, nung nag-check po yung investigation ng Makati, sir, isa nakapangalan po sa isang security agency po, sir.
Hindi po sa kanya.
Yes po, sir.
Baka security guard po ito.
Hindi. Yun po ang di ko rin masagot, sir. Kung security.
Anong nakalagay po sa kanyang ID? Philippine Army siya, ISAFP? Anong ranggo niya?
No po, sir. Ang nakalagay po doon, sir, is retired Major Angelito Rencio E.
Rencio.
Velasquez, sir.
ISAFP.
Yes po, sir.
Colonel Xerxes Trinidad, Chief Public Affairs, Philippine Army. Magandang hapon po, Colonel Trinidad.
Yes, Senator. Magandang hapon po. Magandang hapon.
Colonel, meron ho bang retired na Army Major sa ISAFP na nagngangalang Angelito Rencio?
Sir, for our verifications po and for the validation ng identity ng tao na yan, sir, wala po tayong existing na ganong pangalan na lumalabas po sa ating database. And for our personal military file, Wala pong ganyan na naging nagsundalo sa ating organization, sir.
Kahit na retirado na po, sir, Colonel?
Sir, kahit po nag-retire po ang isang sundalo, na may maintain po natin yung records na that we could identify kung sino po yung mga nagsundalo at yung active in the service po.
Okay, okay, sige po. Colonel, so katulad nito, nagpanggap siya na retired Army Major at ISAFP. So pwede rin kayong magsampa ng kaso sa kanya, usurpation of authority. Di po ba, Sir Colonel?
Tama po yan, Sir Raffy. No? Mas maganda nga po kung makita po natin yung at matuto natin yung tao. We can also file against this said individual.
Sige po. Salamat po, Colonel. Mabuhay po kay Colonel Trinidad at sampu ng mga kasama niyo sa Philippine Army. God bless po, Colonel.
Yes, Senator, maraming maraming salamat po at mabuhay din po kayo.
Sir. Thank you. Sarge, nasaan na itong si Angelito Rencio?
Sa ngayon po, sir, is naka-at large po, sir.
Eh, bakit may picture siya doon sa presinto?
Di po mahila. Ang nangyayari po kasi niyan, sir, nung time na yon is may dumating na mga tanod, sir.
Okay.
Dumating na tanod, then nagpa-assist ako sa tanod, tumawag sila ng taga Makati PNP na may area doon sa area, sir. Then,
Okay.
kasama po yung mga tanod po, sir, and yung PNP ng Makati na nag-respond din. Nirefer po namin doon po sa presintong nakakasakop, sir.
Oh, okay. So, napunta siya sa presinto, pero nakatakas.
Din alamin namin po sa presinto, sir, nung time na yun, inulit namin ulit na hanapan siya ng mga kaukulang dokumento, yung mga nung baril niya at saka yung pagkakakilanlan niya na, sir. Pero wala talaga siyang maipakita, sir. So, nagpaalam muna ako doon, sir, na magre-report muna po ako sa may bago kong sa may substation po to ng Pasay, sir. Iniwan ko po muna doon pati yung baril po.
And then,
Then, sinabayan ko po na babalik ako, sir. Nung pagbalik ko po, sir, di ko na po alam kung anong nangyari, sir.
so, yung baril, hawak pa rin niya ulit. O,
Hindi, sir. Andun sa kwan, sir. Naiwan po. Yun lang po ang andun sa Makati, sir.
so tumakas siya, iniwan niya ang kanyang baril. Ang sabi ko, kunin lang daw yung lisensya. Tapos di na bumalik, tumakas na. Ayun. Tapos yung baril niya, iniwan niya sa presinto. Ibig sabihin talagang illegal yung baril na yon. Kasi kung lisensyado yun, nakapangalan sa kanya, hindi niya iwan yun kung meron siyang PTC.
Opo, sir.
Okay, ayan. Sige po. Ito lang advice ko sa inyo, Sarge, next time, wag din ho kayo magpadalos-dalos. Ingat po kayo. Paano kung violente itong taong ito, binunot yung baril at nagkabarilan kayo. At ang masama niya, kung nagkabarilan kayo, may madadamay na sibilyan dahil sa init ng ulo niyong pareho.
Yes po, sir. Opo, sir. Yes po, sir. Opo, sir.
Di ba, sir? On the other hand, tulad sinasabi ko kanina, hindi naman ito magpapanggap na retired major ng Philippine Army at ISAFP pa din.
Yes po, sir.
Alam mo ibig sabihin ng ISAFP? Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines. Ito yung astig na intel ng Army.
Opo, sir.
Siga mga tong ISAFP. O major ka ng ISAFP at ikaw ay merong baril, at nag-uniforme ka ng army, aba, ginagamit mo yun sa katarantaduhan. At mabuti na lang, sabi ko nga, pinagtagpi-tagpi talaga yung insidente na mahuli siya, mabuking siya. Sa ganitong paraan nga lang, unfortunately. Pero, be that as it may, eh, at least one loko-loko o malay natin member ng sindikato na walis o nabuking yung kanyang baril na kumpiska.
Mhm.
Okay.
Opo, sir.
Sige po. Pero next time, Sarge, ha?
Yes po, sir. Opo, sir.
Okay, ingat po kayo. Magandang hapon po, Sarge.
Yes po, sir. Magandang hapon po din po, Sir Senator.
Thank you po, Sarge. Okay. Tama lang yun na ma-expose siya. O, kung hindi na kumpiska yung kanyang baril, gagamitin sa kalokohan yun.
Opo.
Manunutok yun o baka mang-hold up pa kung ano na pang pwedeng gawin niya. Eh, ISAFP eh. Di ba? Ayun. Nakarma siya.
Opo.
Okay.
Tsaka ano, Idol Raffy, marami rin pong nagtatanong sa comment section. Hindi po namin makontak si Mr. Angelito Rencio para makuha yung kanyang panig. Dahil ito nga po, gaya po ng nasabi ni Sergeant Dolipas, at large din po.
Tumakas nga po at tinatawagan po namin, wala po eh. Hindi namin makontak-kontak talaga siya.
Opo.
And the fact na siya po'y tumakas, ibig sabihin illegal siya. Hindi siya legit. Kasi kung halimbawa yung kanyang baril ay lisensyado at talagang tunay siyang retired army at member talaga siyang ISAFP, heck, hindi niya tatakbuhan yung ibinibintang sa kanya na ikaw ay fake, etc. etc. Panindigan niya yon. The fact na tumakas, fake. Buti na lang at isang panggapero na expose at nabawasan isa sa kanila. Dahil marami nagpapanggap ngayon eh. Na kesyo police, kesyo member ng army, sa dinami-dami pwede niyang gamitin papanggapan yung pinakasiga pa.
ISAFP.
ISAFP. Social. Social itong si Rencio. Ha? Magaling din pumili ng grupo, no? Na pagpapanggapan niya. Kasi pag nilagay niya corporal so and so, nakalagay PCP1.
Opo, opo.
<laughs> Wala.
Ito ISAFP na, sir eh.
Walang dating. Pero major, tapos ISAFP, damn, astig.
Stop.
Ngayon, <laughs> yari ka na, expose ka.